The Three Flowers of Florencio Mansion. Chapter twenty-four, That Letter. Ngayong araw ang libing ni Papa. Lahat kami ay busy na talaga kahit five A M pa lang dahil sa madaming inaasikaso. Maya-maya ay darating na rin ang mga dadalo sa libing ni Papa. Kasalukuyan akong nag-aayos ng sarili. Si Mama din at si Kena ay nag-aayos ng kanilang sarili sa kanya-kanya nilang silid. Hindi ko alam kung bakit habang mag-isa ako sa kwarto, parang ang bigat-bigat ng dibdib ko. Siguro dahil hindi ko na talaga makikita si Papa. Kagabi kasi iyak ako ng iyak dahil naiisip kong iiwan na talaga kami ng tuluyan ni Papa. Tapos dumagdag pa ang sudden confession ni Kainzo noong nakaraang tatlong araw. Nandito pa rin sa utak ko. Hindi mawala-wala. Tapos kagabi, biglang nag-text siya, simula nang mag-confess siya ay hindi na ulit siya nagpakita at kagabi lang nagbalak sigurong i-text ako. From, Kainzo. Good evening, babae. I know nagtataka ka kung bakit ngayon lang ako nag-text. Sa loob ng tatlong araw na hindi tayo nagkakausap o nagkikita. Don't worry, okay lang naman ako. May kailangan lang talaga akong gawin kaya busy ako tsaka I am still stuck on that day I confessed everything to you. I'm trembling while typing this. I don't know why, but everything about you makes me feel so excited and nervous at the same time. I miss you so much but I think it's just right to give you time first. Alam kong nasaktan ka masyado ni Kuya Draco and it is not easy for you to accept me because you're still processing things. I wanna say sorry for loving you unconsciously. And also, I wanna say sorry to you and your family because I cannot attend on your father's funeral. That's all that I have to say, thank you, Farea. Yun ang message niya. It was not short nor long but it was just right to make me feel uneasy. Parang may hatid na lungkot ang bawat salitang nakatype sa mensahe niya. Why can't he attend Papa's funeral? Ano bang gagawin niya? Akala ko ba gusto niya ako, kakaamin niya lang noong nakaraang tatlong araw tapos bigla siyang ganito. Sa last day ng papa ko dito sa mundong ibabaw, hindi siya makakarating. I replied to him, asking why he can't attend on Papa's funeral pero hanggang ngayon ay wala akong na-receive na reply mula sa kanya. I heavily sighed. Parang pagod na pagod ka na agad, Red. Kakasimula pa lang ng araw pero para kang zombie. Puna ko sa sarili habang kinakalikot ang eye bags ko. Nakatingin kasi ako ngayon sa mukha ko sa salamin. I look so stressed. Ang itim ng under eyes ko, feeling ko nga pwede na akong eye casting sa isang horror movie. Ate, tapos ka na po ba? I walked towards my door when I heard several knocks. Si Shikena iyon kaya pinagbuksan ko. Malapit na, bakit she? Tanong ko. Bumungad naman sa akin ang mukha nitong nanlulumo. Kung titignan ang ilalim ng mga mata nito ay mas malala pa kaysa sa akin.
Malamlam ang kanyang mga mata and I can see through that anytime soon, iiyak na siya. She smiled, she looks so weak. Hinihintay ka po ni Mama sa baba, sabi niya magpapatulong daw siya sa pag-aasikaso kasi dumarami na ang mga taong dadalo, sagot niya. Huminga ako ng malalim at walang pag-aalinlangang niyakap siya ng mahigpit. I know she needs this. She needs me. I caressed her hair and after a while, I heard her soft sobs. Hanggang sa naging hagulgul iyon. Miss ko na si Papa, ate. Miss na miss, pumipiyok niyang turan at mas lalong yumakap pa sa akin. Para namang sinasaksak ang puso ko tuwing hihikbi siya. Bawat paghikbi niya ang nagdudulot ng hindi maipaliwanag na kurot sa puso ko. Miss ko na din siya, she. Miss na miss, sabi ko at hindi ko namalayang tumutulo na rin ang mga luha ko. Kakayanin ba natin to, ate? Tanong niya. Suminghot ako bago napaisip. Kakayanin natin, she. Nandyan pa naman si Mama. Siya na lang ang panghugutan natin ng lakas para bumangon ulit. Siya na lang ang natitira sa atin kaya dapat nating pahalagahan si Mama. Babangon tayo, at sure akong magiging masaya si Papa kapag nakita niyang kinakaya natin, nanghihinang sabi ko. I need to be strong. We need to be strong para malagpasan lahat ng mga pagsubok sa buhay. Mahal ka namin ni Mama, she. Kapit ka lang, ha. Nandito pa kami, bulong ko sa kanya and she nodded while still sobbing into my arms. We stayed like that for a while at umalis din siya pagkatapos para tulungan si Mama sa baba at ako naman ay nagpatuloy muna sa pag-aayos ng sarili. Ako na po dyan, Mama, bungad ko ng makababa. May buhat kasing lamesa si Mama at nakikita ko talagang namayat siya at sobrang pagod ng katawan niya. She smiled pero hindi umabot sa kanyang mga mata. Salamat, anak. Salamat sa lahat, sabi niya. I just hugged her. Mahal kita, Mama. Nang tumuntong ang orasan sa ten A M ay dumami na nga ang mga dadalo sa libing. Nagsidatingan na rin ang mga narentahan naming tricycle para maghatid sa amin sa simbahan. Pati na rin ang karong maghahatid kay Papa sa simbahan. Red, hiha, sorry medyo natagalan kami. Ito kasing si Gryco, nag-oversleep siya, bungad ni Madam Chi. Pupunta na kami sa simbahan maya-maya para sa misa. Kaya nasa labas na kami ng bahay. Sumasakay na sa tricycle ang iba. Nginitian ko siya. Okay lang po, Madam, sabi ko. Iginala ko naman ang paningin ko. May hinahanap na isang tao lang. Pero bigo ako. Hindi nila talaga kasama. Seryoso talaga siyang hindi siya a-attend. Yaya Red, condolence, malungkot na saad ni Gryco nang makalapit sa gawi ko. Tinapik ni Madam Chi ang likuran ko at lumapit naman ito kay Mama at She na magkatabi ngayon. Tipid akong ngumiti at tumango. Sunod namang lumapit sa amin ay sina Sir Matthew, Draco, at Severi.
Napansin ko ding puro formal attire ang suot nila. Naka-black na suit silang lahat, samantalang itim na dress naman ang suot ni Madam Chi. Condolence, Ate Red. Condolence, Red. Condolence, hiha. Ani nilang tatlo. Ngumiti din ako at tumango bilang tugon. Iyon lang muna ang naging interaksyon namin hanggang sa nakarating kami sa simbahan at nagmisa na. Sobrang maga ng mga mata ko at katabi ko si Drethea na panay ang pag-aalo sa akin. Noong kukuhaan na kami ng picture ay pakiramdam ko ayaw ko, ayaw ko pang mawalay kay Papa. Sa huling pagkakataon ay sinulyapan ko ang mukha ni Papa na sobrang putla at binubuhay na lang ng makeup ang kulay niya. Tumulo ang luha ko. Papa, mamimiss kita ng sobra. Papa, mahal na mahal ka ni Red, ah. Tandaan mo palaging mahal kita, Papa. Miss na miss ko na ang pagbibiro mo, ang tawa mo, ang ngiti mo, Papa, miss kita. Ikaw ang superhero namin ni Shie, sino na magtatanggol sa amin ngayong wala ka na? Bulong ko habang panay pa rin ang luha ko sa pagdaloy. Hinahagod naman ni Drethea ang likod ko kahit kita kong umiiyak din siya ng sobra. Suminghot ako. Kapag nakikita kita, Papa, kumikirot dito oh. Parang batang sabi ko at itinuro ang parte kung nasaan ang puso ko. Sana kayanin namin lahat, Papa. Kahit wala ka na, gabayan mo kami palagi. Hinding-hindi ka namin makakalimutan, Papa. Mahal ka namin ng sobra. Dati, ini-imagine ko lang kung anong mangyayari sa akin kung mawawala kayo ni Mama dito sa mundong ibabaw. Ang sakit na agad tapos ngayong nandito na at nararanasan ko na, triple pala ang sakit. Sobrang dinudurog ako. Ganoon ang naging sitwasyon ko hanggang sa kailangan ng dalhin si Papa sa sementeryo. Bawat lakad ko, pakiramdam ko tinutusok-tusok talaga ang puso ko. Sobrang lupaypay ng katawan ko nang matapos na ang lahat. Sobrang nanlulumo at pakiramdam ko bibigay na ang katawan ko kahit anumang oras. Kumare, dito na kayo sumabay sa amin. Tawag ni Madam Che kaya napalingon kami sa kanila. May dala silang tatlong kotse. Lumapit naman kami sa kanila. Hindi ba't nakakahiya, kumare? Nahihiya talaga, tanong ni Mama. Ngumuso naman si Madam Chi. Her eyes are so puffy, too. Halatang kagagaling lang din sa pag-iyak. Ano ka ba naman, halika na, sabi nito at hi nila si Mama. Red, hiha, tawag naman nito sa akin. Bakit po madam? Ngumiwi siya. Call me tita hiha. Napalunok naman ako. Bakit po tita? She giggled. Kay Draco ka na sumabay, ah. Parang nanunokso nitong saad. Napabuntong hininga naman ako. Wala akong nagawa kung hindi tumango na lang. Lumapit ako sa kotse ni Draco. Oh, Red, saan sina tita? Lumingon-lingon siya at kumunot ang kanyang noo nang wala siyang makita. Huwag ka ng maraming tanong. Sa mommy at daddy mo sila sumabay ni She. At ako, pinapasabay nila ako sa'yo, simpleng saad ko at pumasok ng walang sabi-sabi.
Bahagya naman siyang nagulat at napakurap-kurap pa sandali. Nagising lang yata nang magsalita ako. Mag-drive ka na nga, pagod ako. Gusto ko nang umuwi, please, dalhin mo na ako sa bahay. Napalunok naman siya at tumango. Agad niyang binuhay ang makina ng kotse. Nakatingin lang ako sa labas habang bumabiyahe kami. Kaya mo pa ba, Red? Basag niya sa katahimikan. Mahihimigan ang pag-aalala sa kanyang boses. Hindi ako lumingon. Kakayanin ko. Mahal na mahal ko sina Mama at Shay kaya wala akong karapatang sumuko, sagot ko. I heard him sigh. Alam mo, Red, hindi mo naman kailangang sabihin iyan, eh. Hindi porket nakikita mong durog sila ay kailangan mong ipakita na hindi ka nasasaktan dahil mahal mo sila at ikaw na lang ang makakapitan nila. Paano ka naman? Sino ang kakapitan mo? May karapatan ka din namang sumuko, Red. May karapatan ka ding umiyak at sila naman ang magpaparamdam sa'yo na hindi ka nag-iisa. Huwag mong pigilan ang nararamdaman mo, Red. Bigyan mo din ang sarili mo ng pagmamahal. Pahalagahan mo din ang nararamdaman mo, huwag mong kalilimutan ang sarili mo. Dahil sa sinabi niya ay napalingon ako. Pero paano kapag nakita nila akong nasasaktan at umiiyak bigla na lang silang sumuko at iwan ako kasi baka isipin nilang ang hina ko. Ako ang panganay sa amin Draco, at ako lang ang makakapitan ni Mama at ng nakababata kong kapatid. Pinipigilan ko na lang ang maiyak. Napapagod na rin ang mga mata ko. Kagabi pa ako iyak ng iyak, pakiramdam ko ubos na lahat ng luha ko. Bumuntong hininga siya. Red, makinig ka sa akin, okay. Panganay din ako sa amin and even if sabihin mong mayaman kami at hindi naman ako breadwinner, I still know how important hardships are. Ako ang palaging pinagkakatiwalaan ni Papa pagdating sa business kasi ako daw ang pinaka-capable. Ang bigat nun para sa akin kasi natatakot ang madisappoint siya. I also have to take care of my young siblings kapag wala sila. Noong mga bata pa kami, naranasan ko na hindi makapag-enjoy kasi dapat kong pagtuunan ng pansin si Graiko at Kainzo. They are younger than me and mom and dad is always not around so I had to take responsibility. Imbes mag-enjoy ako dati dahil bata pa lang din ako, hindi ko nagagawa kasi baka biglang makatakas si Kainzo at mapahamak. Kasi ako, ako ang pagagalitin at madidisappoint si mommy and daddy sa akin. I also need to do my best in school kasi ipinagmamayabang ako palagi ni daddy sa mga kaibigan nila at sobrang taas ng tingin nila sa akin to the point na dapat maging perfect ako sa paningin ng lahat, madamdamin niyang kwento. Matiim naman akong nakinig. Itinigil niya saglit ang kotse at nagpark muna siya. Nag-angat siya ng tingin sa akin at sinalubong ang mga mata ko. Then when I grew more matured, I realized that I need give myself love and appreciation, too.
Dapat pala, inaalala ko din kung anong gusto ko. Dapat pala ay mahalin at pahalagahan ko din ang sarili ko. Hindi yung palagi akong nagpapaapekto sa sasabihin ng ibang tao, dugtong pa niya. Tahimik lang naman akong nakikinig. Nakukuha ko naman ang point niya. At hindi ko talaga ini-expect na ganun ang naranasan niya noong mga bata pa sila. May parents nga sila pero parang hindi naman niya naramdaman masyado kasi palagi silang busy. Kung tutusin ay mas swerte pa rin ako, kahit mahirap kami ay nandyan palagi sa tabi namin si Mama at Papa para alagaan at gabayan kami ni She. Malungkot ang mga mata niya kaya nagsalita na lang ako. Gusto mo bang kumain muna tayo? Nag-aalalang tanong ko. Umiling siya tsaka ngumiti. No need. Iuuwi na lang kita tapos doon na lang tayo kumain, aniya. Sumang-ayon na lang din ako. Naging tahimik na pagkatapos sa buong biyahe. Hindi ko akalaing malalim din pala ang pinanghuhugutan nitong si Draco. Ipinikit ko na lang ang aking mga mata hanggang sa makabalik kami sa bahay. He looked so sad. Para tuloy gusto ko na siyang patawarin kasi nakikita ko kung gaano niya dinaramdam ang lahat ng mga sinabi niya. Makalipas ang tatlong araw ay naging normal din ang lahat. Ang tanging napapansin ko lang ay ang mga pagbabago ni Mama. Palagi siyang tulala at kadalasan mong makikitang umiiyak. Nag-aalala na ako pero iniiyak ko na lang sa gabi kapag tulog na silang dalawa ni She. Nagyaya si Drethea na mag-shopping daw kami ngayon para naman daw mabawasan ang lungkot ko at maituloy niya ang kwento sa akin. Gusto ko talaga ng bags ngayon, B F F. Ang dami kong collection sa bahay pero boring tignan, lahat puro pangit sa eyes ko, maptol niya pa habang naglalakad kami sa loob ng mall. Ang dami mong ang gamit sa bahay niyo pero hindi mo naman ina-appreciate. Pera pa rin naman yun kaya dapat pinahahalagahan mo. Dito, B F F. Madaming mga bags. Tili niya at hinila ako doon. Sobrang daming ang bags doon at nakakalula ang presyo. Ang mahal naman masyado, sa iba na lang, dry. Mag-ukay na lang kaya tayo. Wala akong budget dyan, bulong ko sa kanya. Nagsungit naman siya. Huwag kang nega, okay. Ayan ka na naman, magtatampo talaga ako dito. Reklamo niya. Ngumuso naman ako. Dry. Hindi niya ako pinansin, sa halip ay naghanap siya ng mga bag. Dahil wala naman akong interes doon ay umupo muna ako sa isang mahabang sofa. Kinuha ko ang cellphone at nag-scroll sa Facebook. Hindi ko alam bakit parang may sariling buhay ang mga daliri ko at pinindot ang messenger. Nang tignan ang account ni Kainzo ay nabigla ako, hindi ko siya ma-message. Nag-delete account siya. Ni-refresh ko pa ulit ang mess ko kasi baka mahina lang ang internet pero wala talaga kahit ilang try ko pa. Ni-try ko ding tawagan siya pero uncover agent palagi. Hindi ko siya makontak. I closed my eyes and sighed. Ano yon? Umamin lang siya tapos hindi magpapakita ng ilang araw. Wow! Bakit ba kasi hindi ko din tinanong kina Madam Che kung saan si Kainzo?
Oy, Red. Napalingon ako nang may tumawag sa pangalan ko. Namilog ang mga mata ko nang makitang si Esha iyon. Kasama niya si Draco na mukhang naiilang kasi hindi ito tumitingin sa gawi ko. I smiled at her. Esha, right, nice to meet you again. Sabi ko at inabot ang kamay niya. Grabe, akalain mo yon. Magkikita talaga tayo dito. Oh, my, tingin ko talaga destiny na ang naglalapit sa atin. Baka magiging close friends talaga tayo. Kinikilig nitong sambit. Tumawa naman ako. Grabeng energy yan. Baka nga, I chuckled. Sinong kasama mo? Tanong niya ulit. Ah, si Drethea, best friend ko. Tumango-tango naman siya. B F F, ano mas maganda? Ito o ito? Biglang sulpat ni Drethea kaya napabaling sa kanya si Esha. Hi, ako pala si Esha, soon to be B F F din ni Red. Magiliw na pakilala nito at walang ano-anong niyakap si Drethea. Nangunot naman ang noo ng huli at tumingin sa akin ng naguguluhan. Sumabay ka na lang, I mouthed. Ngumuso naman siya at umirap sa akin. Hello, Drethea nga pala, pakilala rin niya. Nice to meet you, Drethea. You're so pretty din. Halatang magkaibigan nga kayo nitong si Red. I wanna be your B F F, too. Lumapit naman sa akin si Drethea at bumulong. Sino yan, B F F? Bakit ang daldal? Mahina ko namang hinampas ang balikat niya. Hoys, huwag kang ganyan, Dry. Sabi ko dito, pwede naman. Gusto mong sumama sa amin na mag-shopping. Girls date, ganun. Ani Drethea na lalong ikinalapad ng ngiti ni Esha. Sure, sure. Excited nitong turan. Para talaga siyang bata, just me. Tumikim naman si Draco kaya napatingin kami sa kanya. Cha, stop that. Suwi nito sa babae pero hindi siya pinansin at inirapan lamang siya. Hoy, Draco gago. Anong ginagawa mo dito, ha? Ang kapal naman ng mukha mong magpakita pa kay Red. Mataray na saad ni Drethea. Lumunok naman si Draco. Sorry, aalis na din kami, naiilang namang sabi nito at yumuko. Siniko ko tuloy si Drethea. Hoy, anong trip yan? Hayaan mo siya, Dry, sabi ko at bumuntong hininga. Umirap naman si Drethea at umalis na siya para maghanap ulit ng mga bags. Pagpasensyahan niyo na ah, medyo mainitin talaga ang ulo nun, paumanhin ko. Malawak namang ngumiti si Esha. Okay lang, naiintindihan naman namin, di ba, Zin? Sabi nito at tinaasan ng kilay si Draco. Sige, Red, mukhang mauuna na lang kami sa inyo. Sa susunod, sasama na talaga ako sa girls date nyo, excited na ako.
Bye-bye. Kumaway siya sa akin habang hila-hila si Draco na bagsak pa rin ang balikat. Napaupo na lang ulit ako sa sofa at napasandal. Ang dami ko namang problema. Kailan kaya matatapos to? Napasulyap ulit ako sa phone ko at bigo na naman nang makitang hindi ko talaga matawagan ang number ni Kainzo. Nang maghapon ay naisipan kong dumalaw sa mansyon ng mga Florencio. Gusto ko siyang makita, oo. Simula noong umamin siya sa akin ay hindi ko na maalis sa utak ko ang araw na iyon. Ang araw na hinalikan niya ako. Dalawang beses niya nang nanakawan ako ng halik. Matagal na kaming hindi nagkikita at miss na miss ko na siya. Hindi ko alam kung bakit pero may nagtutulak talaga sa aking bisitahin siya. Baka busy lang siya kaya hindi siya nakakatawag at hindi nagpapakita sa akin. Saan lakad mo, ate? Tanong ni Shi nang makasalubong ko siya sa salas. Dadalaw lang sana ako sa mansyon ng mga Florencio. Nagpaalam ako kanina kay mama, tsaka madali lang ako doon. Mangangamusta lang, sagot ko. Tumaas naman ang kilay niya. Wey, di nga, hoy, ano bang iniisip mo? Totoo nga, ngumiwi siya at tumawa sa harap ko. Parang nakakahinala ah, baka may iba kang gustong dalawin doon. Nanunudyong sabi pa niya. Ewan ko sa'yo, she. Dadalaw lang naman ako, tsaka gusto ko lang magpasalamat kina Madam Chi at Sir Matthew, di ba malaki ang naitulong ng pamilya nila sa atin. Tumulong sila noong inilibing si Papa kaya dapat lang tayong magpasalamat, paliwanag ko naman. Sabi mo eh, sige, ingat ka ate. Sabi niya at tinalikuran na ako. Lumabas naman ako nang matapos makapagpaalam ulit kay Mama at nagpara ng taxi. Habang nasa biyahe ay biglang nagring ang cellphone ko kaya agad ko yung sinagot. Hello, sagot ko pero walang tumugon. Nang tignan ko ang caller I D ay unknown ang nakalagay. Paano nito nalaman number ko? Sinong pisti naman kaya ito? Hoy, kung scammer ka at pinagtritripan mo lang ako, pwes hindi nakakatuwa. Ibababa ko talaga itong tawag. Naiirita kong saad. Wala pa ring sumasagot. Isa, I block talaga kita. Nauubusan na ako ng pasensya. Papatayin ko na sana ang tawag nang biglang may magsalita sa kabilang linya. Babae, si Kainzo iyon. Parang kakaiba ang boses niya. Para siyang paos na ewan. Napakalalim pa ng pagkakasalita niya kaya nanindig ang mga balahibo ko. Kainzo, ikaw ba talaga yan? I heard him chuckle on the other line. I miss you. Teka, lasing ka ba? He snorted. Ako, lasing. Hindi ako lasing, babae. Tanggi niya at sinamahan ng tawa sa dulo. Gosh, ang puso ko parang tanga. Hoy, ang kapal ng mukha mong tawagan ako ngayon. Bakit hindi ka sumipot sa libing ni Papa, ha? Anong trip mo? Bakit nag-delete ka ng account?
Tapos bakit hindi ko makontak ang number mo? Anong nangyari sa'yo, ha? Galit kong turan. I heard him giggle. So cute. Tangi ng puso to. Kumalma ka nga. Ang O A mo naman. I'm sorry. Did you miss me? Anito. Halatang lasing talaga ang boses niya. Hindi ko siya sinagot. Napalunok lang ako. Bakit naglalasing ka? Pag-iiba ko sa usapan. He sighed. Right. You don't miss me. His voice cracked. Nanikip naman ang dibdib ko nang marinig na sabihin niya iyon. It was as if he was hurt. Kainzoshan. He laughed at narinig kong tila may tumunog na baso. No need to say sorry, babae. I just wanna say that I am the one who should say sorry. I'll miss you so much. I hope we'll see each other again, sabi nito na tila kahit lasing ay napakamadamdamin pa rin niya. Grabe ka naman, ang O A. Saan ka ba ngayon? Papunta ako sa mansion. Wala ka ba sa bahay niyo? Tanong ko. Hindi siya nakasagot ng matagal kaya akala ko ay nawala na ang kabilang linya. I'm so sorry, Farea. I hope you can forgive me. I love you so much. I really do. Huling sinabi nito at biglang nawala na ang kabilang linya. I was a bit shocked and hurt. Napakabastos naman ng ugali nito. Bakit binabaan kaagad ako ng tawag? Eh, kakakausap pa lang namin. Ilang araw din siyang wala tapos ganon-ganon lang. Humanda ka talaga kapag nakita kita, Kainzoshan. Kakalbuhin kitang kapal ka. Nang makarating sa mansion ay agad kong nakita ang isang medyo may edad na ring babae na nagdidilig ng mga halaman. Tinawag ko ito. Hello po, ate. Ako po pala si Red. Dating yaya po ako dito. Nandyan po ba ang mga Florencio? Magalang kong tanong. Bagong katulong siguro nila to. Ah, wala po dito ang mga Florencio. Pumasok po sa trabaho sina Madam at Sir samantalang nasa school naman po si Sir Graico at nasa trabaho din si Sir Graico, sagot nito. Na-curious naman ako kung bakit hindi niya nabanggit si Kainzo kaya akmang tatanungin ko siya nang marinig ko ang pagtawag sa akin ni Severi. Nakangiting tumakbo siya papalapit sa akin. Oh, Ate Red, anong ginagawa mo po dito? Babalik ka na po ba? Excited niyang turan. Ngumuso naman ako at umiling. Bibisita lang sana kaso wala pala silang lahat dito, nahihiyang ani ko. Ako na pong bahala dito, Manang. Kakilala po siya ng mga Florencio, sabi ni Severi at tumango naman si Manang, nagpatuloy na ito sa pagdidilig. Pinapasok naman ako ni Severi sa loob. Ganun pa rin naman ang mansion, wala pa ring nagbago kahit ilang linggo akong nawala.
It's still neat and clean. Ang tahimik, basag ko sa katahimikan. He chuckled. Pasensya ka na, Ate Red. Nasakto talagang wala silang lahat dito. May iniabot siyang baso sa akin na may lamang juice na tinanggap ko naman. Salamat. Nga pala, Ate Red, sakto. May ipinapaabot palang letter yata si Sir Kainzo. Ewan ko nga kung bakit ako ang inabutan nito. Basta sabi niya kapag nakita daw kita, ibigay ko. Nakalimutan ko kasing ibigay noong nagpunta kami sa inyo last week, sabi niya. Napakunot noo naman ako. Letter. Bakit may pa-letter? Natatawang saad ko. Ewan ko din, teka kunin ko lang sa kwarto ko, aniya at lumakad na. Naghintay naman ako sa salas at ininom ang ibinigay niyang juice sa akin. Ito, ate, oh. Noong last two weeks niya pa ibinigay sa akin ito pero sabi niya ibigay ko lang kapag nakaalis na siya, sabi niya at iniabot ang letter sa akin. Isang sobra iyon. Umalis. Saan ba siya nagpunta? Kinakabahan kong tanong. Hindi ko alam kung bakit kinabahan ako bigla. Tumaas ang kilay niya. Hindi niya ba sinabi, ate? Ang alin? Umalis po siya bago ang libing ng papa niyo. Pumunta po siya sa ibang bansa para mag-aral doon. Hindi niyo po talaga alam, Ate Red. Gulat niyang saad. Napalunok ako at parang maiiyak sa narinig. I feel like, naminggi ang mga tenga ko. Huminga ko ng malalim at nanginginig ang mga kamay na binuksan ang letter. Sobrang bilis ng tibok ng puso ko. A letter for my love. Hi, babae. I miss you so much. Sa puntong ito na binabasa mo ang letter na isinulat ko, I know how much pain you would feel right now that you are reading this letter. I am so sorry, babae. I am so sorry that I am not that brave enough to tell you everything. I love you. Mahal kita. Mahal na mahal pero hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ko nasabi sa'yo na I received an offer before. Isang famous school sa U N ang nag-offer sa akin. Sabi ng dean sa school namin they saw that I had a potential kaya binigyan nila ako ng offer. Noong una, hindi ko gustong tanggapin ang offer kasi, you were so broken that time. Nawala ang papa mo and Kuya Draco broke you. Farea, I don't want to see you cry so I made this letter. I know I may sound so selfish but this is the only way I know to confess everything to you. Hindi ko alam kung may mukha pa ba akong ihaharap sa'yo kung sakaling bumalik ako sa Pinas. Farea, I confess to you, right? I said patience is a virtue. Hindi ibig sabihin na malayo ako sa'yo ay hindi na kita mahal. Noong nag-confess ako sa'yo, I know that you would reject me kasi alam kong nasaktan ka ni Kuya Draco.
And that night, I decided na magpakalayo-layo muna. Tinanggap ko ang offer nila. This is my chance, so I grabbed it. Sana maintindihan mo ako, Farea. I love you so much. Remember that bracelet I gave you. Yang bracelet na yan ang palatandaan na kahit wala ako sa tabi mo ay nandyan sa bracelet na iyan namamahay ang mga alaala ko. I hope you will remember me, babae. Hihintayin kong maghilom ang puso mo. I hope that when our paths cross again, you are healed and ready so that I can love you and you can love me back without doubts. From Kinzo Sean smiley face, mahal kita winking face. Dahil doon ay sunod-sunod na tumulo ang mga luha ko. Kaya pala hindi ko siya makontak. Umalis siya nang walang pasabi. Kinzo, nandito sana ako para sabihin kaya kitang bigyan ng chance na patunayan ang sarili mo sa akin kasi hindi ibig sabihin na nasaktan ako ng kuya mo ay iyon din ang gagawin mo. Tsaka ilang araw ko ding pinag-isipan to. Hindi ko kailangang magpa-psychiatrist dahil tama lang itong tinitibok ng puso ko, at ikaw yon. Nabitawan ko ang letter at humagulgol. I tried to dial and call the number who called me a while ago pero hindi ko na makontak. I closed my eyes and cried. Bakit naman ang daya? Kung kailan naman gusto ko na at pinipili ko ng maging masaya saka naman ipinagkakait sa akin ng tadhana. I cried and cried there for many hours at niyakap lang ako ni Severi at pinatahan. Ang daya mo, Kinzo Sean. Kung nakarating ka dito sa dulo, pahingi naman ng likes at subscribe, kita-kita sa susunod na chapter.